Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao sa mga kapwa ko OFWs around the world. Hello, good morning. Maayong adlaw, maayong buntag sa inyo nga tanan, no? At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So, yung topic natin ngayon, aba, yung First Lady na si Madam Piattos, ubod ng bastos. Bakit? May binastos niya yung choir na nandyan sa Malacanang dahil siyempre pasikat sila, gusto nila lagi party. Yung mga nanalo ng choir ay sa ibang bansa yata yun, eh, inimbitahan at binigyan ng mga sobre, may mga ano-ano doon, mga anik-anik, tapos pa-picture para sabihin <laughs> mabait ang pamilyang ano, kawatan at yun, eh, piling biktima. Lumabas ang pagkabastos ni Madam Piattos. Hinulog yung ano, yung tawag dito, karton na ewan ko kung ano yun na pa-picture nila. Ito, panoorin natin kay Jojo de Guzman to. Ito pala ang tawag ay isang gintong parangal para sa mga choir, no? Na yun na nga, ulitin ko, nanalo yata ito sila sa kung saan na bansa, no, na event. So ito, panoorin natin ang pinakita ni Jojo de Guzman, no, na kung paano binastos ni Madam Piattos na mukha na ngang palaka, penguin maglakad. Abay, talagang walang kaano, no? Walang ka-taste-taste na nga yung First Lady ng Pilipinas, tapos magyabang pang very New York. Bastos!
Yung parangal para sa mga choir, tingnan natin, ano ba ito? So dito sa una kasing cheque, ano, inabot kaagad doon sa receiver. So basically, yung mga unang cheque, hindi niya hawak or hindi niya hinawakan, inabot lang. Oh, tapos dito sa pangalawang cheque, ayan, makikita natin na hindi niya hinawakan. Ayaw niya hawakan eh. Ayaw niyang kasi tamad.
Hindi yun tamad. Baka nanghihinayang siya doon sa pera sa loob ng tseke. Pambili na sana niya ng alak na 3 litro, 700,000 pesos. Ganyan yung iniinom ni Lisa na alak. Mamahalin, pero yung mukha ni naman niya, pangtuba ang lasa.
Oh, ayan, oh, inabot lang. Oh, inabot. Inabot yung pangalawang cheque. At tignan natin yung sumunod. Ito na. Ito na yung pangatlong cheque. So makikita natin dyan, oh, hawak-hawak niya, iniabot niya, iniaabot niya. Tapos nung iniaabot niya, makita natin, aba, parang ayaw ihawakan na. Kaya ang ginawa niya, binitawan niya. Ayan o. Ayan, binitawan niya. Bastos, di ba? Bastos na, tamad na, maarte pa.
Pangit pa.
Ayan o, iniaabot niya.
Hindi, Jojo. Mali ka dan, Jo. Boss Jojo. Bastos na, tamad na, pangit pa. At higit sa lahat, butod pa.
Tapos hindi binitawan kasi, oh, tapos ayan, ganyan siya. Ayan, nakita ninyo kung paano niya kunwaring bitawan kasi parang gusto niya, uy, kunin niyo na. Oh, nung hindi kinuha, binitawan na niya. Oh, ayan. Bastos, di ba? Yan ang klaseng first lady meron tayo. Sa tingin ko, ito talaga yung pangulo eh. Ito yung pangulo kasi bastos, siya yung nasusunod, napaka New Yorker, yung they cannot afford me, yung mga ganong ugali. Sa bagay, hindi tayo magtataka dahil ginawa nga ito sa Senate President eh. Oh, ginawa kung ginawa kay Chiz yan, na inagaw, o ayan, bastos, ay how much more sa mga common tao lamang, ordinaryong tao. Kaya nga yung isang binastos na PSG, dahil napahiya, ano nangyari?
Ayan, nagpakamatay, no?
Nagpakamatay. Itong Liza na to, walang puso.
Tama yung isang gwardiya dyan sa Presidential Guard, nag-suicide. Minumura. Murahin mo. Kaya puta napahiya. Sundalo, nagpakamatay. Ah, yung PSG nag-suicide talaga. Minura niya.
Ni?
Ni Mrs. Marcos.
Kailan yan, Mayor?
Bago lang.
Friday.
Siguro mga 2 months pa lang ako na umalis.
So, totoo yung sinabi ni Maharlika na may taga-probinsya na PSG na nagpakamatay. O, totoo pala yun talaga. Hindi yun chismis. Dahil kay Liza. Si Liza din yun, di ba? Ang sabi ni Maharlika doon na si Liza ang dahilan kung bakit nagpakamatay yung PSG na yon. O, kumpirmado.
True, Tatay Digong. Ganun kabastos itong very New York na pangit na penguin maglakad. Diyos ko po, Madam Piattos, walang ka-taste-taste. Hindi natin na-imagine no, na may pangit tayong first lady sa Pilipinas. Eh, asawa ni Erap, maganda. O yung kay Ramos, maganda din yung asawa niya at mga ano, may class, may breeding. Ito, Diyos ko po, Ginoo ko patawarin. Kahit taga-probinsya, mas maganda pag gumalaw. Wala talaga. Walang ka-class-class. Ano nga lang, naturingan lang dahil Araneta ang pangalan. O, pero hindi din na according to Maharlika at sa kanyang mga ano, eh, sila yung ano, pobre na Araneta. Kaya ginagawa ngayon ang lahat para mapantayan nila yung kabilang side nila ni Mar Roxas na mga mayayaman. Kaya todo sila ngayon pangulimbat sa kaban ng bayan para ano, mapantayan nila kung gaano kayaman ang kanilang mga kamag-anak na iba. Kasi mababa ang tingin sa kanila dahil pobre na Araneta. Diyos ko.